To just like a simple girl like me. So thank you so much. Ah, sabi ko walang iyakan. <laughs> This is an experience that I will cherish and continue to share to others as well. So thank you. Mabuhay! Sawadee ka! I am Christine Julian Opiaza, your Miss Grand International 2024. I know my reign is ending very, very soon, which is really sad for me. It's a bittersweet moment to be closing such an amazing, amazing chapter of my life. I am feeling mixed emotions. I'm happy to see all the girls, but at the same time, I'm reminiscing all the memories and moments I had last year. Seeing them on the stage, I was like, I was once there. I was once representing myself. I was once representing the whole country. This chapter of mine is such a transformative chapter and change in my life because it made me more stronger. It gave me so much experiences, and I am just so happy and blessed, and I hope I made everybody proud as well. To my successor, I don't want to give the crown. <laughs> No, but this is your moment. So I will also be celebrating with you. As we say, the crown is heavy. Yes, there are a lot of responsibilities, sometimes a lot of changes as well that you will not expect, but you have to be ready. And I know that you will be ready because all the Grand Queens are always ready to work. And so I just want you to savor this memory. This is a chapter of your life that will change your whole perspective, the way how you see life after wearing the crown. My message to Papa Nawat and Mami Teresa, I will always be here if you need me, if you need help for the organization, or you just want me here to be with the queens as well. I just want to say thank you, thank you so much. Maraming salamat po, Kapun Ka, for embracing me like your own child. I hope success to the both of you as well. And I hope Papa and Mommy, I see you every year. Please invite me every year. <laughs> I am truly grateful.
So, inyo pong napanood itong closing speech ni CJ Opiaza dito sa Miss Grand. At the feature po ito dito sa Jojo Bragais Shoes dahil isa ito sa mga major sponsor ng Miss Grand.
So kung inyong matatandaan mga kapolitika, kung sino man po sa inyo yung nagsusubaybay dito sa ating YouTube channel, ay nitong mga nakaraang buwan lang po natin na feature si CJ, most especially yung pumutok or sumabog yung balita na na-dethrone itong si Miss India. So even before no October last year, di ba, kung nanood kayo is na-feature natin, kinover natin yung journey ni CJ Opiaza dito sa MGI 2024. And fast forward 2025, after 8 months nung nag-reign itong si Miss India dito sa MGI, ay pagka-dethrone niya, binalita natin kaagad na na-dethrone yung si Miss India at ipapalit itong si CJ Opiaza. Sabi natin ay 4 months na lang matatapos na yung Miss Grand 2024 at makikilala na naman po natin ang bagong Miss Grand 2025. So sabi nga natin na kung saan isulitin na lang ni CJ yung nalalabing buwan dahil siya yung sumalo doon sa responsibilidad. At kung kita nyo mga kapolitika doon sa interview niya with Senator Win Gatchalian, ay na-achieve niya kaagad yung million peso niya na income dito sa Miss Grand. So ganun kagalante siguro itong si Mr. Nawat, kung kaya marami ang talagang nagsusumikap at nagpapakitang gilas dito sa kanilang competition para mapansin at manalo sa kanilang beauty contest. So ngayon mga kapolitika ay huling araw na po ni CJ unfortunately dito sa Miss Grand, at ayaw niya pa, gusto niya pa sanang mag-work dito sa organization. At nung pagka ano niya, di ba, pumunta siya agad sa Thailand nung na-dethrone si Miss India, ay pumunta agad siya a day after nung balitang yun. So pumunta siya doon sa Thailand, and then binalita rin po natin, na cover na yung mga kaganapan at yung mga positibo, at the same time yung mga negatibong komento ng ibang mga netizen, mapa Pilipinas man or sa ibang bansa. So na-cover natin lahat ng buong kwento mga kapolitika dito kay CJ Opiaza. So nakaka-inspire yung story ng kanyang buhay dahil talagang dito mo makikita sa kanya yung tinatawag natin na hard work, yung perseverance at yung enthusiasm, positivity, okay, being optimistic. So napakaganda yung kanyang ipinakitang behavior, yung kanyang character na pamarisan ng ibang mga, especially yung mga kabataan ngayon, di ba? Sinabi natin or sinabi niya na siya ay isang breadwinner at talagang natulungan niya yung kanyang pamilya dahil dito sa kanyang titulo na Miss Grand International.
2024. So ngayon ay huling araw niya na mga kapolitika. Nakakaiyak at nakakalungkot dahil ipapasa niya na yung titulo at yung corona para doon sa susunod na Miss Grand International winner. So ang sabi naman natin is kilala na itong si CJ, so hindi problema sa kanya yung ano ang mangyayari sa kanyang career soon. So we believe na marami pa rin naman ang mga invite sa kanya dahil mabait naman itong si CJ. Marami siyang kaibigan at most importantly is meron siyang titulo, meron na siyang napatunayan at magaling siya na trainer pagdating sa pasarela. Sabi nga niya, yung pinaka-highlight na sinabi niya dito sa Miss Grand, dito sa kanyang interview or sa kanyang speech, ay itinuring daw siya na anak ni Nawat at ni Teresa, which is an indication na maganda yung naging treatment, yung pakikisama ng organization sa kanya. At si CJ naman is maganda rin yung pakikisama niya dito sa kanyang mga katrabaho sa organization. So yun mga kapolitika, at nakakalungkot dahil kahit ilang buwan lang, 4 na buwan, parang kailan lang yun na feature natin si CJ dito na na-dethrone si Miss India, and then siya yung ipinalit, and then here comes 24 hours is mag-end na yung trono ni CJ Opiaza dito sa Miss Grand dahil ipapasa niya na doon sa susunod na mananalo. So parang bitin yung kanyang trabaho dito sa Miss Grand International. Siguro kung siya yung pinanalo is mas marami pang bansa yung napuntahan ni CJ Opiaza dahil sa napakaraming invites at very in demand itong ating kababayan na nanalo dito sa Miss Grand International 2024. So yun mga kapolitika ang ating update at lahat ngayon nakatutok na dito sa Grand Finals ng Miss Grand International para sa mga pasabog, mga pa-surprise ng organization at kung sino ba talaga ang makakasungkit ng mailap na korona ng Miss Grand. So ano po ang inyong magreaksyon dito mga kapolitika sa naging speech ni CJ Opiaza sa kanyang last day sa Miss Grand International?